Yan, mega mega love shoutout po sa lahat at welcome to my vlog. Yan guys, pagmasdan niyo po ang aking mga tanim. Ang lalaki na po at may bulaklak na rin po. Ayan. O, ayan guys, pagmasdan niyo po ang aking mga tanim. Mga tanim na talong. Ito po patola. Inakala kong melon, pakwan. Patola pala yun, no, nagapang na po. 3 araw ko na po yung nililinis kaso tumigil ako. Kasi nga, yung 3 araw na yon, 3 araw din akong pinantal-pantal. Ayan. Yung malalaki pantal. Yan guys, oh, dami na. Sa side na to, puro bulaklak po guys. Puro bulaklak. Ay, may bunga na yun, oh. May bunga na guys. So, may bunga na ang aking talong. Gaya nga ng sabi ko guys, akala ko una katawan. Yung pala una ulo, yung ano, corona, you know. Akala ko pag may katawan na, saka mag-uumpisa yung corona, yung ulo. Di ba? Yan na. O, diba? Kung hindi pa ako nagtanim ng talong, hindi ko pa malalaman. Yung sili ko, ewan ko bakit hanggang ngayon, buraot pa din. <clears throat> Buraot pa rin ang sili ko, ayan o. Pero may bulaklak na, may ano na po siya, bulaklak na siya. O, yung sili. Guys, ito po yung melon na. Yung melon po, malaki na po. Nakapagpabuhay po tayo guys. So, ang ganda ng melon. Oh. Mamaya, abunuhan ko siya ng pampalaki. Abunuhan ko siya ng pampalaki. Sa side na po, sa side na to, dito po lumaki. Dito po nabuhayan. Sa side na to. Ayan o, melon din po yan. Tingnan nyo guys, kahit sabay-sabay ko silang tinanim, hindi po sila sabay-sabay lumaki. Gaya kung mapapanood at mapapansin nyo po sa mga video ko, ito pong side na to ay hindi po agad lumaki. Hindi po agad siya lumaki. Ganito lang po siya dati. Mga siguro after 2 weeks, 3 weeks, yan, ganyan lang.
Diba? Pero ayan po, after 2 weeks nga po, bigla po siyang tumaas. Simula po nung maabunuhan po siya ng pampataas, pampalaki. Tapos pampabunga, ayan. Ayan, bigla po siyang tumaas. O, diba guys? Ang ganda. Nakikipagpaligsahan po ang mga ibon sa paghuni. Oh guys, ang ganda ng aking tanim. Ang ganda ng aking mga tanim. Hindi ko mahagip yung ano. Ito guys, so nagkukumpulan. <laughs> Nakakatuwa. Nakakatuwa guys. Kaso aalis na ako. Ganito kaya ang ano, para mahagip ko yung melon. Diba guys? Ang ganda na ng aking. Dito po sa side na to, biglang pumunggok. Hindi po lumalaki. Samantalang unang sumibol dito ang buto ng melon. Ayun o, sa side na to. At sa side na to, biglang kumontrol ang paglaki nila. Hindi ko alam kung bakit. Ayan guys, hindi ko na pinutol, hindi ko na ginupit kasi nga namamantal ako. Pantal-pantal. Yan, hindi ko pa tuloy natanggal tong damo na to. Mabutang ito lang po ang madamo, tong side na to. Yan guys, so malaki na rin ang talong dito. <laughs> Ang talong ni Tere ay may bunga na. Ayan, nakakatuwa. Nakakatuwa ang talong. Baliko. Punggok. <laughs> Buraot. <laughs> Ang cute ah. <laughs> Ang cute guys. <laughs> Ang cute. <laughs> Ang cute ng talong. Hindi ko alam kung ano tong nasibol na to guys. Hindi ko alam. Posible namang patola kasi ang linggit. Imposible naman pong ampalaya kasi putla. Ewan ko, hindi ko alam. Dito hindi lumaki ang aking mga melon. Oh, yan oh. Hindi ko alam kung bakit po. Sabay-sabay ko silang tinanim. Pero hindi sabay-sabay ang kanilang pagtubo at pagsibol. Hindi po sabay-sabay ang kanilang paglaki. Ganyan po talaga siguro.
O, diba? Yan, meron na po tayong mapapakinabangan sa susunod na mga araw. May pang-ulam na kami. Diba? Dito malinis po. Sa side na to malinis. Kasi hanggang dun ako sa ano, dun sa may puno ng santol tuloy eh. Papaya. Kaso simula nga nung namantal-mantal ako, hindi ko na tinuloy ang pagtatanggal ng damo. Daming bulaklak guys, oh. Ang daming bulaklak ng talong. Naambon guys. Naambon. Itong papaya na to, hindi ko po alam kung bakit nalalagas ang mga bunga. Ayan oh. Kusang nalalaglag yung mga bunga niya oh. Tingnan nyo oh. Diba? Naman tayo sa side na to. Ayan oh. Meron din po ditong tanim na kalamismis. Kaso mabagal ang kanyang paglaki. Ayun oh yung kalamismis. Mabagal ang kanyang paglaki. O atis na sibol na. Pinutol po yan eh. Kaya yan na ano na pala, nasupang. Din ako dito ng kalamismis. Pero wala sa paglaki oh. Wala sa paglaki. Ayun oh. Kalamismis. May sili rin dito. Yan oh. Tinanim ko. Maliit pa din pero nabulaklak na siya. Yan oh. Isa lang nabuhay dito. May tinanim akong panibago, hindi pa nasupling eh. Ilang linggo na eh. O yan, kalamismis din po yan guys. Nagapang na siya. Kaso hindi ko alam kung mabubuhay ba siya kasi minsan natutuyot. Yun guys, malaki na po yung papaya. Dito, walang pag-asa sa paglaki. Ayun lang po. Maraming halaman po ang nalanta, natuyot, nawala. Kasi sa init ng panahon, may pinasisibol na naman akong mga sili, oh. Ang dami na. Dito sa side na to, ayan, ang lalaki na po ng papaya. Ay. Diyan po ako nagpapatubo ng papaya eh. Nagpapasibol, nagbibinhi, ayan oh. Ang dami na. Problema ko, hindi ko alam kung saan ko itatanim. Ayun. May mga nabuhay din palang ano, kamatis ba to? Hindi ko alam kung kamatis yan. Pero may nilagay akong buto dyan. Ayan oh. Ang daming nasibol na papaya.
Yan, gaya nga ng sabi ko, dahil po natutuyot sila, nalalanta, gawa nga ng init ng panahon, ayan. Yung iba nagkandawala, <laughs> nagkandamatay. Ayan, sa dami kong tinanim na buto ng kamatis, ayan pa lang po ang nabuhay. Ibang kamatis po yan eh. Yung maliliit po bunga niyan. Kalamismes. O, diba? Yung iba, mabagal ang paglaki. O, ang bagal po ng paglaki. Yan po ang palaya, may bunga na. Ang okra ko, ayan, may bunga na. Ito po yung sili, oh, may bunga na, namumula na yung sili. Yung okra, pinapagulang ko talaga para maging binhi. Ayan yung bagong tanim ko. Buti pa itong bagong tanim ko, oh, ang taas na agad, oh. Kalamismes. Ayan po, oh, may bunga na. Ang ampalaya. Ang sili, malago na. Ayan o, ang dami na pong bunga ng aking okra. Pinapagulang ko para maging binhi. Kasi wala pa namang paggagamitan. Ito, pipino ata to eh. Kasi hindi ko lang din alam, pipino ata to. Yan o, hindi ko alam kung anong puno yan eh. Kung anong halaman. Pipino ata yan, guys. Oh, pipino po ata yan. Pipino. Ayan o. Nagapang ng mga kalimismis. Nagapang na ang kalamismis. Ang paaya pa yung bagay. Ayan. Paaya po yan, yan o. Paaya. Paaya. Diba? May nagapang na na kalamismis sigarilyas sa bahay kubo. Diyan ko talaga tinanim para may gapangan sila. Ayan o. O, diba? Diba, guys? Ang ganda-ganda ng mga tanim ko. May mga bunga na. Thank you so much po sa inyong lahat sa walang sawa niyo pong pagsuporta. Ingat po kayo lagi at God bless everyone. Thank you so much po sa mga kapwa ko vloggers, YouTubers, subscribers, viewers, organics, members, at mga friends. Thank you so much po sa inyong lahat. Love you guys! Hanggang dito na lang po. Natatapos na po ang aking video. Binidyo ko lang po guys.
Thank you. Love you all. Mwah.